Pang isang linggo na.
Oo. So ayun na nga guys. Andito tayo sa Baywalk ng Aukland, New Zealand ano guys. Eh makikita nyo naman yung Baywalk na yan, oh. Kahaba ng ano. Ay grabe talaga oh. Tingnan nyo naman yung mga puno. Ang tatayo guys oh. Grabe. Oh. Sus Mariosip talaga guys oh. Ayan oh. Nandun yung kahabaan ng buhangin na yan guys oh. Kaya lang hindi puti. Kung sa atin eh, puting-puti, dito dilaw siya na medyo pula. Ah, linggo kasi ngayon kaya maraming tao ayan oh. Tapos dyan sa harapan natin, as usual, karagatan. Ngayon oh. Tingnan nyo naman guys oh. Oh. Ay grabe talaga. Oh, medyo tahimik yung ano, yung mga fisheries, ah, fisherman kasi winter, mahangin. Kaya wala tayo halos makita mga fisherman dyan. Yung mga nandyan, yung mga may bangka. Pero yung mga kayak, wala. Ngayon, nakikita nyo naman yung ano na to, view ng karagatan na to. Yan, bulkan yan, sa may harapan natin. Ayan, oh, dating bulkan, hundred years ago. Nakikita nyo naman oh. Winter kasi dito sa New Zealand guys eh, kaya masyadong hindi masyadong maglalabasan yung mga tao rin. Ayan, sa may kabaan na yan oh. Mm. Oh. Mula rito hanggang doon. Ayan, pwede na kayo, pwede na kayo dyan, ano, mag, magsawa ng pamilya, yan. Sama yung pamilya dyan, banding. Kasi may mga playground dyan. Tapos gusto niyo maligo sa summer, pero sa ngayon winter pa. Masarap dito pag summer, ayan guys. Nakita niyo naman yung kabuuan nito. Oh, andyan na rin yung mga establishment, mga hotel, andyan na rin. Kasi mismong city ng Auckland to eh. Ayan. Nakikita niyo naman oh. Busy busy. Kumbaga, busy busy sa mga ano, turista, sa mga local. Ayan guys. Beach na to. Ayan oh. Nandun, sa may gitna na yan. Napakaraming ano dyan, tao. Lumayo tayo konti kasi napakaraming tao eh. Ito lang tayo sa malapit sa ano, dagat. Nakikita natin yung view. Yan guys oh. Hmm. May mga, mga namumulot ng mga kuhol. Kuhol yata yung pinupulot ng mga ano eh.
Tao na, mga tao dito iba, oh. Panglalagay sa aquarium. Yan, tingnan nyo naman kasi yung ano dito, ayan oh. Dilaw. Hindi siya puti. Ah, kita nyo naman oh. Oh, grabe talaga. Ah. Grabe yung lamig dito ngayon sa New Zealand guys, kaya hindi tayo makapagliwaliw ng gusto. Makaligo sana dyan sa may napakaganda, napakalinis na dagat. Auckland, kaso wala, hindi tayo maka ano dyan, hindi tayo makaporma ngayon, malamig. Ah, walking, jogging na lang dito. Yan lang. Para happy naman yung weekend natin ano guys. Ayan o. So thank you, thank you guys. Don't forget to like and share na lang. Thank you for watching.